Mm. You know, good morning mga kamasan. Dito na po tayo sa side ngayon. Ayan, no. Bali, nabubungan na rin at saka na-trusses.
Yari siya nita.
Bali, sinundan na lang po natin yung dating andun, yung trusses. Ayan. Tapos ito, mag-ano po tayo dito.
Ay, may pa yung vlog lang mo sir.
Oh, Koy, shout out. Nalagyo mo, Koy?
Daniel po.
Daniel, shout out kay Boss Daniel. Tsaka shout out ka pala kay, ano, Social Neri, Datu. <laughs> Bali, magle-level po muna tayo. Nalilibelan natin to. Bali, ito muna yung anin natin. Tapos lilipatan natin yun. Para may natatapos. Yan. Yan po mga kamason, kung makikita nyo po itong angular, bali linagay na rin na po natin.
Alden Cortez kita mo rin, ini mo nanton.
Lul. Yan po mga kamason, bali ito na po yung ano natin. Pang surelas sa slab. Yan, bali pinalilinis na natin kay Puroy. Bali ginamitan po natin to sa ano, pang forma natin sa mga poste at saka biga. Ayan. Bali palilinis muna natin tapos ano, primer. Primer natin ang ano. Ayan. Coat Saver Metal Primer three. Ba? Ala yung bagay ating tapon ng paint thinner ken eh. Ay, ini pala oh. Shout out kay Puroy.
Wala ko lang mal. Manta talaga, pre.
Bali, tinatanggalan na ng ano, semento.
Mabutol na kami.
Bali, yan po yung ano natin pang pa-flooring. Hmm? Ayun, tanggalin mo yung mga tornilyo. Ito oh, ganyan oh.
Oo.
Wag yan. Yung hindi niya inaano.
Alam mong inaano ko, tapos tanggal mo.
Hmm. Gusto mo, dalawa pa kayo.
Yan o, yan o. Sir mo na, may sir mo na.
Tumutulong na naman po si ano. Si A J. Tanggalin mo yung mga ano dyan. Malinis na rin, eh, Roy.
Oh.
Ito, A J, oh.
Pututan mo na lamang.
Yan, oh. Ha?
Pututan mo na lamang, ano.
Ah, putok mo la?
Ali, itang gatang ing.
Ayan. Nabubungan na rin po to. Tapos inaasinta na po ni paring Pogi itong ano, C R. Kaya po muna tayo dito sa ano. Bali, diniretso ko na po itong ano. Bali, lagyan natin dito. Ang mga angular ang ilagay po natin. Tapos papatong. Bali, yung layo po lang ano natin mga kamsan, nasa one feet. one feet, one feet ang mga ano natin, mga tubular. one feet, tapos lagay natin yan sa gitna. Tapos yung, yung biga, bali pipinis na lang po natin.
Hindi pa sa pera.
Ayan. Uh, lapit na rin matapos ng C R. Lapit na itong matapos ng asinta.
Ay, di... Hindi nila kita ako. May dynamic sing ano? Alam ng kaya ka lang mama. May sabi ko. Kaya kaya E B.
Shout out ng John Lloyd. <laughs> Ay po, paring Pogi.
Kaya kami mo, kaya kami mo. Ano kami mo? Katangan doon ng kabataan. Ako mo, ako mo man, kahit ang lalim ng tao no.
Pag natapos tayo ng nag-flooring, palitada na naman.
Ay ta kami ko.
Palitada na naman yung anin natin dito.
Hindi ko kita ba ko. Ang ko.
Ah, bali, asintahin din natin yan. Uh, le-level natin doon. Kasi meron po kasi andun, yero. Kaya mas mataas yan.
Ayan, bali nailagay na po natin itong mga ano, surelas dito. Bali lalagyan pa natin ng ano, flat bar. Ilagay mo, Gio. Nahihirapan yung ano, wire. Makakaya tayo, Roy. Ayan, bali lilipatan natin yung ano sa kabila. Ayan, bali one feet lang pong ano natin dyan, mga distansya. Ganun din dito. Tapos lalagyan pa natin ng ano, para sa baba yung supporter, yung suporta. Lagyan natin reinforcement. Reinforcement. Tsaka dito. Yan. Ayan, bali flat bar na lang po ilalagay natin doon. Tapos dito, dito po muna tayo. Kulang pa ng ano, flat bar, tapos pakaan natin. Primer. Ayan, bali nasa one feet lang po yung ano natin. one feet. Masyado po kasi maluwang yung ano, yung sixteen inches. Tsaka yung twenty-four. Ayan, bali yan, one feet. Uh, mas maano, mas matibay. Yan. Bali, flat bar na lang po yung ilalagay natin sa gitna at saka sa dulo. Para matigas yung ano, pangapakan. Hindi mababasag. Ayun yung C R.
Bali, ito po yung C R. Tapos itong C R na to, bali babagbagan natin dito tayo magkakaano. Uh, lababo. Bali magkakalababo po dito. Ayan. Makikita nyo po yung ano. Diniretso na lang po natin dun. May gumagawa din dito sa kabila. Ayun po mga kamason. Bali, sinusukatan na ni Puro itong ano, mga lalagay nating tubular. Bali, doon pa pipinturan po muna natin. Ayan, bali, plyboard na po yung gagamitin natin dito. Hindi na po sa ano, Python board. Or yung Hardiflex na makapal. Bali, plyboard na po yung gagamitin natin dito. Ayan, bali, papipinturan na lang natin yan. Tapos lalagyan natin ng, ano, ng suporta. Lagyan natin ng ano, reinforcement na Proy. Metong nagyan eh. Kay metong kita eh.
Ang luwagan. Ito may mate.
Wala tiyang.
Ito may mate.
O, diyan tayo nga dua.
Wala.
Kuha mo ang detang kay karen black screw. Detang makawan. Ketang kulong-kulong. Hmm.
Ito lang box rito.
Bali, anim po yung kakanin ng ano, plyboard. Anim na piraso. Dele mo ba? Ayan. Bali, natabasan na po yung ano, mga tubular natin. Ayan, shoutout po kay Manuel Backyard. Ayan. Hindi naman po masyadong malaki mga kamaster. Ang bata niya, no? Bali, tumutulong. Tumutulong din dito. Tinatanggalan niya yung ano, yung mga black screw. Ayan. Mas maano pa sa akin mga kamaster. Tingnan mo yung mga gamit niya. May, meron siyang ano, welding rag, cutter, tsaka Phillips screw. <laughs> Ah, kompleto ah. Hindi na lumalayo yung mga gamit mo, no? Ayan, bali, uh, primer po yata bukas to. Tapos, ito muna yung gamit natin. Uh, may lagay natin ngayon.
Tapos si paring Alden na yun, ini, ini-prepare na yung ano, yung pampalitada niya. Yung pambistay. Para bukas mapalitada to. Bali, ito muna yung pinapauna niyang papalitada kasi babagbagan yan. Yung isang C R, ayan na. Oh, shout out ka muna.
Shout out kay ano, Rafael Works.
Bali yung C R natin doon, naka-drop. At saka yung dito naka-drop din. Yung, yung terrace natin. Lalagyan pa natin ng suporta sa gitna yan para matibay. At saka ito. Lagyan din natin to para hindi mag-ano. Muusok. Hmm. Video mo ko. Naka-play na. Hindi na ka rin eh.
Masabo, sen na gatang ito. Iya, gabi, nilo. Malatila.
Hindi na.
Kaya rin kanya. O ini. Dapat na.
Tama ako ito may sipikan. Dito ka sir?
Nalami sipit na mati ka ng typhoon.
Ah, siya ako eh. Ano mo na?
Shout out kay Rex Vlog.
Ah, ano? Sino ka mo?
Yung si Idol.
Oh, dito mo yung kahit.
Sa taas.
Eh, no, bye. Ano din?
Yun siya.
Wah, wah, ano yan?
Yun siya kumukuha ng plywood.
Ito yung dalawang tao. Ito yung boss.
Jenny Joy!
Naka-jersey. Ito yung tauhan.
Oh, Ray, kami rin. Hindi ka ba?
Yan po yung ano, foreman po. Yung naka-blue.
Ah, pala
Ito po yung boss. Yan po siya.
Bye, ganun.
Kaya stop ko na.